So, uh, guys, may nakalimutan pala ako sabihin. Uh, regarding sa materialis natin, so, ito, uh, papakita ko. So guys, ang tubo pala, ang sukat niyan ay one by one. one by one. Unlike do sa ating pusa, uh, three fourth by three fourth po yun. So, ito, one by one, since na malaki yung Siberian Husky, malaki na po siya. Talagang aso na siya. So, kailangan natin ng matibay na kulungan para sa kanya. Kasi dito muna siya mag-stay habang nagpapagawa ng bahay ang aking pangalawang anak doon sa kanyang nabiling lote. So, yun. Uh, for the meantime, uh, ito, na-spot na ata yung pangalawang kwan, leg.
Pantay mo lang ah.
Ayun. So, ito, yung kabilang side naman ng titirahin. Ayan.
Sige, dikit mo na yan, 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 yan.
So, ayan. Pantay ba? Pantay siya.
Okay.
Ayos. Basta pantay. Para paglatag natin ng floor matting ay hindi na kami magpuputol. So, ispat-ispat lang muna sa loob para hindi kumalas. Yun. So,
Para di gumalaw. Yan. Tanggalin na lang mamaya.
so ayan, patuloy lang nagkakat si Kuya Mel. So, hanggang dito na lang muna po ulit. Uh, mamaya mag-update tayo pagka tumayo na yung ating bagong page ng para sa aso. So, hanggang dito lang po. Uh, maraming salamat.